D'Angelo Russell is back para nga sa team ng Brooklyn Nets, sabay takeover mode agad ang laking tulong sa kanyang team. Pero hindi naman nagpahuli itong ang batang player ng Portland Trail Blazers, abay sinapian nga ni Stephen Curry sa laban. D'Lo is back para nga sa Brooklyn Nets after ng kanyang injury, looking to help his struggling team. Lalabanan nga ngayon ang Portland Trail Blazers. Well, start na agad tayo in the first quarter off the bench itong si D'Lo at ang Nets team, magandang start at magandang three-point shooting nila dito. Pero hindi nga nagpahuli itong ang home team at sumasabay naman sa kanilang opensa. Tapos itong ang si Scoot Henderson, abay sinapian yata ni Stephen Curry sa first minutes natin mga idol at four for four agad sa three-pointers with sixteen points. Pero nang pumasok nga itong si D'Angelo Russell sa court at the four minute mark, abay takeover mode agad sa Nets offense. Kahit kababalik pa lang from injury, dalawang three-pointer agad ang ambag, ganda pa ng no-look pass dito. Kaya naman sampu ang kanilang kalamangan, forty to thirty after the first quarter. Second quarter natin, angas ng lead pass ni D'Lo dito, naging fourteen ng lamang nila. Tapos Euro step pa ni Jalen Wilson, sixteen point lead, timeout dito ang Portland. As a nine minute mark, abay nilabas muna nga itong si D'Lo dahil nasa minutes restriction nga siya because of injury. Then after niya nang nilabas siya, abay dito nga nakahabol ang Blazers team nang dahil naging stagnant nga ang offense netong Nets. Tapos si Henderson na natiling mainit, five for five in the three point line at biglang ang naging five point game na lamang tayo. Nabura ang sixteen point lead ng Brooklyn. Timeout tayo muli. After niya na nakabawi naman ng Brooklyn kahit papano at ang ganda nga ng behind the back pass ni Simmons dito, kaso naging putback layup niya nga rin yan. Then nang bumalik si D'Lo sa court, nice pick and roll play nila ng kanilang sentro, easy pass. Pero ang team nga ng Portland Trail Blazers ay hindi na nga lumalayo dito sa Nets at tinapos nga nilang second quarter na close game na lamang tayo, five point game, sixty-six to sixty-one. At dito sa ating third quarter, abay sa umpisa, parehas nung sa first quarter kung saan back and forth ang ginawa ng two teams, pero nananatiling ahead ang team ng Brooklyn Nets dito at may nine point lead nga sila. Tapos sabayan pa nga ng pag-init ng kanilang three point shooting, abay naging double digits nga na naman ang kanilang kalamangan. Then at the four minute mark, pinasok itong si D'Angelo Russell. Pero hindi nga naging maganda para sa kanya itong third quarter na ito, no points and no assists. Pero nanatili namang double digits ang advantage ng kanyang team dahil team effort nga ang ginawa nila, ninety-eight to eighty-eight after three quarters. At dito nga sa ating fourth quarter, si Ben Simmons nga nagpatakbo sa opensa ng Nets at napalaki na nga nila sa fourteen points ang kanilang advantage dito. Ang ganda nga rin ang kanyang naipasok na hook shot dito, napa-timeout nga dyan ang Blazers. Tapos pagbalik pa nga ni D'Lo sa court, nakuha ang third steal of the game niya. Nice drop pass pa for his seventh assist sa laban. Pero hindi naman agarang sumuko ang Blazers and actually nababa nila sa single digits ang advantage nga sa kanila. Pero D'Angelo Russell ibinawi ang kanyang team. Points and assists ang ginawa dito kaya biglang naging fifteen point game ang laban natin. At matapos nga niyan mga idol ay inalagaan na lang ng Brooklyn ang kanilang big lead, nagdiretso sa kanilang panalo, naputol ang kanilang five game losing streak.